So, bali tapos ko na pong mahiwa, mga kaubayan. Ito po, nahiwa-hiwa ko na siya. Nahiwa-hiwa ko na siya. Ang susunod na proseso naman po nito ay lalamasin ko po ng asin. Lalamasin ko po ng asin to, mga kaubayan. So, bali tapos ko na siyang pigain, mga kaubayan. Ayan po, nagkakatas na po siya. Ay, ugasan ko naman po ngayon ng tubig ito. Ugasan ko naman po ng tubig ito ngayon, mga kaubayan. Eto, hugasan ko ng tubig to, mga kaubayan. So, bali ito na, mga kaubayan, nahugasan ko na po ng tubig. Isusunod ko naman po ngayon yung ampalaya. Ang kasunod naman ngayon nito, mga kaubayan, ay itong ampalaya. Ganun din po ang proseso. Hiwa-hiwain ko din po. Bali ito na po, mga kaubayan, nabiyak ko na po, natanggal ko na po yung laman niya. Hiwa-hiwain ko naman po siya ngayon. I-slice ko po bago ko po lamasin ng asin ulit. So, bali ito na po, mga kaubayan, nahiwa-hiwa ko na po. Ngayon, lalamasin ko po ng asin ito. Ganun din po ang gagawin kong proseso, mga kababayan. Lalamasin ko din po ng asin. So, bali ito na, mga kaubayan, tapos na, kumakatas na po siya. Ang gagawin ko naman po ngayon, mga kaubayan, ay hugasan ko po ng tubig. So, bali ito na siya, mga kaubayan, malinis na po siya, nahugasan ko na po ulit. Ngayon, titimplahin ko na po para makain na po siya, mga kaubayan. Bali, pagsasamahin ko po siya, mga kaubayan. At ang ititimpla ko po, kamatis at saka sibuyas, kamatis at saka sibuyas pang timpla niya, mga kaubayan. Bali ito, timplado na, mga kaubayan. Ito na po siya ngayon. Bali ito po ang kakainin ko, mga kaubayan, kaya wag po nating baliwalain. Puro-puro ko pong kakainin to, hindi po ako kakain ng kanin kasi ganyan po ako. Pag nakaramdam po ako ng pananakit ng buto-buto, kalamnan, yung mga muscle arthritis, puro-puro ko pong kinakain ito, mga kaubayan. Kasi kung inyo pong maalala, yung ating mga kapatid na mga Igorot, mga katutubo, hindi po sila tinatamaan ng masakit na rayuma, arthritis. Gawa po ng ito, kumakain po sila ng hilaw na celery, kinchay, at labanos. Halo-halo po yan, mga kaubayan, kaya wag po natin baliwalain.
Ang kakayahan ng labanos, kinchay, celery, at saka yung mustasa mga kababayan, kasi malakas po na gamot ng rayuma at arthritis yan. Ito po, bali ito pong pagkain ko. O, hindi po ako kakain ng kanin mga kababayan, kundi ito lamang po ang ipapasok ko sa aking katawan. Sundin nyo lamang po yung tamang proseso mga kababayan. Masarap po mga kabayan. Bali, dalawang kainan ko ito mga kababayan. Ngayong umaga at mamayang tanghali. Kaya wag po natin baliwalain ang kahalagahan ng labanos, ampalaya, tungkol sa masakit na katawan mga kababayan, yung buto-buto. Kaya hanggang dito na lamang pang video.